House Bill na maglalaan ng ₱5,000 hanggang ₱10,000 na allowance sa mga mag-aaral, inihain sa Kamara. Inihain sa mababang kapulungan ang isang panukalang batas na magbibigay ng taunang allowance sa mga mag-aaral mula elementarya hanggang kolehiyo. Sa ilalim ng House Bill 2657 na iniakda ni Parañaque 2nd District Representative Brian Raymund Yamsuan, makatatanggap ng ₱5,000 kada taon ang bawat kwalipikadong estudyante, habang ₱10,000 naman ang ilalaan para sa mga may natatanging academic performance. Layon ng panukalang BAON Para sa Estudyante Act na maibsan ang gastusin ng mga pamilya at masiguro na magpapatuloy sa pag-aaral ang mga kabataang Pilipino. Sakop nito ang mga nasa pampubliko at pribadong paaralan, gayon din ang mga nasa Alternative Learning System o ALS. Sinabi ni Yamsuan, maaaring malaki ang pondong kailangan para sa programa, ngunit mas mahalaga umano ang pangmatagalang benepisyong maidudulot nito sa bansa sa pamamagitan ng paglikha ng higit na edukadong mamamayan. Nakapaloob sa panukala ang pag-aaral sa posibleng tiered system batay sa income or tiered system batay sa income bracket upang mas mabigyang prioridad ang mga estudyanteng higit na nangangailangan. DepEd po ang mangangasiwa sa implementasyon para sa elementarya hanggang senior high school, habang CHED naman ang tututok sa antas kolehiyo. Ibibigay ang stipend tuwing simula ng school year at sisikaping maging simple at mabilis ang proseso ng pagkuha nito. Base sa pinakahuling datos ng DepEd, tinatayang 24.9 milyong mag-aaral sa basic education ang posibleng makinabang sakaling maipasa ang panukalang batas.
Kung maipapatupad po ang panukalang ito, malaking tulong na po para po sa aming mga estudyante ang 5,000. Malaking tulong na rin po ito sa aming mga magulang upang hindi na po nila problemahin ang mga bayarin dito sa eskwelahan, sa mga projects po na binabayaran po namin.
Maganda po yung isinasabatas na para sa 5K or 10K na ibibigay po sa mga estudyante kasi tulad nga po ng mga estudyante na kaya po nag-aaral dito sa public school is nahihirapan po sila magbayad ng tuition at nahihirapan po yung mga parents nila. So, malaking bagay po sa kanila yon para na rin sa mga gastusin nila dito sa school, ng mga projects, anything na kinakailangan po nila, baon. Ayun po yung number one na kailangan po nila. And para din rin sa mga Honor student po, like yung 10K na ibibigay sa kanila, mas mahihikayat po silang mag-aral ng mabuti. Mas lalong mapapabuti at mapapalawak nila yung pag-aaral nila para maabot nila yung pagiging honor student.
Samantala, isinusulong din ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste ang pagbibigay ng ₱1,000 National Student Allowance para sa lahat ng mag-aaral mula kindergarten hanggang kolehiyo. Nakapaloob ito sa kanyang inihaing House Bill No. 27 o National Student Program Act na layong magbigay ng regular at tuloy-tuloy na pinansyal na suporta sa mga mag-aaral sa buong bansa. Bagamat hindi pa naipapasa bilang batas ang ₱1,000 national allowance, mayroon ng lokal at pribadong pinondohang bersyon ng programa na kasalukuyang ipinatutupad sa distrito ni Leviste sa Batangas, kaya nakatatanggap na ng tulong ang ilang estudyante roon.